Hello mga sunflowers! Nandito naman ako para mag-vlogs. So ito na nga, napapansin nyo, masama talaga pakiramdam ko kasi sinisipon ako tapos ang lamig-lamig pa. Nagagawa ko pa magpa-cute pero ang dami-dami ko talagang trabaho. Ay nako, ang ingay talaga sa bahay namin. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa mga batang to. Dito kami nagkukumpulan, no? Kaya naisipan ko magbalot-balot na lang. <laughs> Mag-prepare na lang ako ng gamit ng alaga ko dahil magbabakasyon daw siya sa kanilang grandma. Alam naman, ang hirap pamili lang kung anong gagamitin ng bata doon sa kanilang bahay ng lola niya. Nako, hindi ko alam. Basta ito na lang, makakapal na lang ilagay ko kaya ito. Mga panlaro, mga pambahay, mga kung ano-ano, kanya, kailangan niya, kailangan pa ng heater, ganyan. So ito nga, binabalot ko na sa isang bag. Pero hindi pa rin ako makontento sa bag na to dahil, ay, hindi magkasya lahat yung mga nilagay kong damit at mga gamit niya. So, kailangan ko talagang pag-isipan kung ito pa yung gagamitin ko o hindi, o magpapalit ulit ako ng panibagong bag. So, ayun na nga, habang nagliligpit ako ng mga gamit ng mga batang to, ang dami namang nangkukulit sa akin. Ay, kinukulit talaga ako ng mga batang to kung anong mga ginagawa nila. Kanina, nakahiga lang ako, wala silang pakialam. Tapos ngayon, may ginagawa na ako, saka sila nangungulit. Time out muna sa pag-prepare ng mga damit. Dito muna ako magluluto na ako ng mga dinner nilang dalawa. Ay, nako, nakalimutan ko, mag-alas 5 na pala. Akala ko, alas 3 pa lang. <laughs> Ay, nako, ang hirap talaga pagsabay-sabayin. Hindi pa ako nakakapaglinis you guys, kung alam nyo lang. So, ito muna, lutuin ko muna yung pagkain nilang rice steam. Nakikita ko yung lababo ko ay napupuno na ng mga hugasin. Diyos ko, sabi ko, kailan pa ako makakapaglinis ng mga plato, mga pinaggamitan kanina. At dahil tong batang to ay kinukulit ako, sarap sa bain. Charing! So, yun na nga, natapos na ako magluto. So, punas-punas lang ako ng kaunti and then prepare ulit ako sa damit. So, ito na nga, hindi ako makapante dahil feeling ko ang dami ko may bitbitin bukas. Kaya magpalit ako ng luggage na lang. Imaleta ko na lang para may isang bitbitan. Dahil ako rin mahihirapan bukas magbitbit na ito. Kaya ito na lang, ilagage ko na lang, no. So, ito na nga, pangatlong palit na to ng bag na to. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Dahil nga winter, ang kakapal kasi ng mga damit. Kaya yan, hindi magkasya-kasya lahat. Kahit ang sama-sama ng pakiramdam, go, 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 work, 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 work. <laughs> As in, hindi ko mapagsabay-sabay lahat. Kaya maglinis, hinayaan ko muna, ibukas ko na lang yung paglilinis ko ng bahay. So, ito na nga, tapos na ako mag-prepare ng gamit ng alaga ko. So, ito, bawas, dagdag, bawas lang itong ginagawa ko. <laughs> Hindi ko na alam kung paano ko ano ito, pero nagdagdag ako ng isang bag dahil dun sa heater, hindi kasya sa maleta niya. Pero sinubukan ko pa rin ipagkasya, pero hindi talaga siya kasya. So, give up na talaga ako. So, another bag ulit ng isa para maghiwalay itong heater na to. Sa mga panahon to, hilong-hilo na talaga ako. Hindi ko alam yung utak ko, parang hindi na nagpa-function. <laughs> As in, pinipilit kong gumalaw, pinipilit kong mag-isip, o sasabayan pa ng mga batang iyak ng iyak, sigaw ng sigaw, mga tinatapon mga laruan.
Ay, nakakarindi na talaga. Sabi nga nila eh, sige, laban lang ng laban hanggang matapos. Ay, napapagod na talaga ako. Pero kasi ito talaga ang hirap-hirap pag masama talaga pakiramdam mo. So hanggang dito lang muli, natapos ko ng i-empake. So ito na yung naging outcome niya. So dalawang bag na siya. See you guys. Thank you for watching guys. Twelvie Vlogs. Please follow me, subscribe me. Thank you guys. Bye-bye. Sunflowers.